Hello, Ice Ice Babies. Uh, so, ito ang KwentoBagoKanta. So, Wag Na Lang Pala. Um, ito yung pinakamatandang kanta sa kanilang lahat dahil nasulat ko yung lyrics and uh, yung music nito, at least the first few parts. Like, first verse, second verse, chorus. Siguro mga more than twelve years ago. Then, naisantabi lang siya. This song started as a as a songwriting exercise because lagi akong nahihirapang magsimula ng isang kanta. So, kung mapapansin niyo yung linya, nagsimula siya ng paano, paano ko sasabihin, paano ko sisimulan. Marami akong kanta na nasimulan na puro paano ko sasabihin at paano ko sisimulan. Pero ito lang talaga yung nanganak na nagkaroon na siya ng marami pang pinuntahan. Pero na-park siya kasi during that time, I wasn't really confident, no, sa mga songs na ginagawa ko. But eto nga, nung, uh, nung napag-usapan na gagawa ng all-original album, nahalungkat ko siya sa baul. Kaya happy ako na um, nakasama siya. And, pero bago yon, inupuan muna namin ni Liza. And then, siya na yung tumulong sa akin na magdagdag ng, ng bridge, kung paano namin tatapusin din yung kanta. Kasi before, ibang-iba yung ending nito sa kung paano siya ngayon. But I still lacked the third verse. But during the recording of the song, doon na lumabas yung third verse. So, happy ako na nabuo na siya. This is Wag Na Lang Pala.
Ikaw ang mahal, wala nang iba. Mula noong una pa tayong nagkakilala. Sana iyong maintindihan at huwag akong layuan. Hindi ko lang mapigil ang nararamdaman.